Hello guys! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. So another day, another vlog na naman tayo guys. Today is Friday. So as usual, andito kami sa Kusina Avenue. Kasama ko si Gumo. Si hi Gumo. <laughs> Parehas sim sim pig.
Hi. Yeah.
<laughs>
Sino?
Wena ito. Gumakil!
Akil, akil.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
So, dahil Friday ngayon guys, marami naman tayo mga leftover. Kakain tayo ng leftover guys. Kasi kakatapos lang nila kumain. Check natin. Uy, meron akong pizza. May pizza tayo dito guys. At saka may mga natirang chicken. May mga fries pa. At meron ding laham. Kung hindi nila naubos ang mga laham gao. So, meron naman tayong pansahog sa ating lulutuin bukas. Dahil meron tayong mga gulay-gulay dyan, bukas ay magluluto naman tayo guys. So, kakain muna ako. Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Habang napapanood nyo ang simpleng video for today guys. Medyo malamig na dito, so naga-inner tayo ga kasi medyo ano na eh, malamig na ga. Ay, kakain tayo mga pangga. Abaw, kadako. <gasps> Kadako sa pizza ga, o duguya, kalapad ga. So, samahan niyo akong kakain dito ga ng mga natirang pagkain ga ah. Tsaka malinis man ito guys. At saka ang iba hindi pa yan nagalaw. So yun no, mga natira nila pagkain guys sa basta Friday ga, dami tayong lalamunin dito kasi naga ano yan sila ng matam or nagapa ano lang ba? Nagabili sa restaurant ng mga pagkain guys. Pag andito mga kapatid ng amo ko, magtipon-tipon yan sila. So marami tayong pagkain pagkahapon or pagkagabi. May mga sweets pag sila nga mga natira ga. So mostly ginahabilin yan sa akin. So kumakain ako dyan. Yung partner ko pala ay naglalaro sa kanyang mga alaga kasi nauna na siyang kumain.
So, fast forward tayo dito, guys, kinaumagahan, agoy. Ang aking alaga, ga, ginbaliskad yang kusina namin, ga. Mga tanan naman nga mga karagalan sa kusina, ga, ay pinangtapon, pinanglabay na yung mga gamit na ayaw na niya makita. So, bilog na kabinet, pinaghaw-as ko naman, pinag-ano ya, siya, actually siya na panghaw-as ga, tapos pinangtapon, pinatapon niya sa akin yung mga ayaw niya na. Tapos yung mga magustuhan ko ay kunin ko lang. So, meron tayo dito na harbor na naman ng mga kagamitan ga sa kusina, ga, oh. Kasi ano eh, kasayang man ito itapon, ga, oy. At saka magagamit ko pa ito, no? Magagamit pa natin ito, ipa-box natin ito. Inshallah, pag makaano tayo, makalugar-lugar. Kasi sayang itong mga iba, mga gamit-gamit, ga, eh. Kahit na makuha naman ito, no, parang mababasag naman, pero i-wrap lang natin ng mabuti. Kasi sayang eh. So, ang alaga ko, ga, ay ginpisanan ng alaga ko, ga, ginhaw-as siya ng bilog nga kusina ni Madam. <laughs> Ang dami na namang mga abubot na pinatapon. At saka yung iba na magustuhan ko ay kinuha ko. So, sayang eh. So, dami tayong napang-harbor dito, ga, oh. Magbigat-bigat naman itong ating pa-box dito sa susunod. So, itong ating kinabibisihan dito, ga, oh. Dalawang araw ko din itong ginlinis ang aming ano, kasi general cleaning ang kusina namin, guys. So, pinag-ano ko, ginsaka ko sa hagdanan at saka pinaglinis ang mga alikabok doon sa taas ng mga kabinet. So, yun ang pinagkaabalahan ko dito, ga, oh. Ay, grabe na naman, pero okay lang kasi once in every blue moon naman ito magaganap, ga, eh. <laughs> So busy ako dyan kapanghakot sa aking mga napilian, guys. Hinakot ko na siya sa aking ano, kwarto, ga. At saka yung mga basura ay nalagay ko na yon sa may gate namin kasi itatapon ko rin. So yun oh, dami nating nakulimbat na mga abog-abog ni Mudra, ga. Remembrance natin sa kusina ni Madam. Kasi sayang man pag ibasura, ga eh. Mapapakinabangan pa natin, no? O, di ba?
Kasi maano pa ito, mapapakinabangan.
I remember bala ga, dati nakapakargo man ako, guys, kasi declutter din yun ng kusina. As in, unang declutter ng kusina, ga. Sus, ang dami-dami talaga mga gamit ni Madam na pinatapon ng aking mga alaga, ga. Sus, nagdako man yang akon nga mata, ga, kay daw dalok-dalok man ko, ga. Kasi sayang, ga, kung ibasura lang, ga, ang dami-dami talaga. Sus, mga tatlo siguro ka XL na mga boxes ang napadala ko, guys. Yung bayad ko, magkano yun? Mga 15,000 ata. Agoy, ang daming basag pagdating doon sa amin. Ang daming basag na mga gamit. So, hindi na talaga ako nagpa-box-box ng mga kagamitan. Pero ngayon, ito naman, ga, oh, <laughs> kunti na lang talaga yung aking ano, yung aking pinangkuha kasi masayang lang kung magkalabuka-buka, ga, eh. So, ito na yung aking nakulimbat ko. Remembrance naman natin ito sa kay Madam.
Ito na mga gamit ga, o, na ibabasura ko lang ito ga, kasi hindi na ako magdugang-dugang pa sa mga kinuha ko ga, kasi sayang lang eh, magdako pa ang balayran natin sa pakargo ga, basura.
So, ito na ang ating nakulimbat, guys, oh, sa mga ano ni Madam. Ang dami natin mga kutsara dito, ga, oh. Mga bago pa ito, guys. Ang dami mga kutsara dito, ga. So, okay, hindi na tayo magbibili ng kutsara. Meron pa, oh. Pinang-ano yan ga. Tinapon na ni Madam. So, meron tayong mga thermos. Ang daming thermos, ga, kaya lang ito lang ang pinili kong tatlo. So, meron tayong lalagyan ng biko dito, oh. Dalawang set ito, ga. Ganito, guys, oh. Saka lalagyan ng cake. Saka ito, oh. Panugon, ga, oh. So, kinukuha ko na lang. So, ito, oh. Marami din tayo, may mga plato pa, ga, oh. At saka 14 ka pieces na mugs. Mug. 14 ka buok nga mug. Sayang. Ang dami pang tinapon, guys. Kaya lang ito lang ang aking ano, pinili kay para ano, baka magkalabasag lang ba. Sayang. So, ang dami, oh. May mga tray pa ako doon sa labas, guys. Sayang, di ba? So, i-try natin yan, ano. Yan natin sa ating cargo. O, di ba? <laughs> Para makadugang-dugang sa ating pakargo, ga, ano, dami-dami kutsara, ga, oh. So, ito lang, guys. At least meron tayong mga ano, no, souvenir. Souvenir from Kuwait.